Good evening mga Kaili. Dito na naman tayo. Panibagong hamon na naman tayo, Kaili, at panibagong content. Napakasimple lang ang ating episode for today. Ano episode natin ngayon? Adobong pusit.
Adobong pusit.
Yan, napakasimple lang, Kaili. Gagawa lang tayo ng adobong pusit. Yan. Tara Kaili, samahan niyo ako. At papakita ko yung mga sangkap natin. Let's go! Tara Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Ito yung pusit natin, Kaili, lumot. Yan. Wow! Napakasimple lang. Good size, Kaili. Panalo naman tayo nito. Ito yung mga ingredients natin. Mayroon tayong laurel, pampaswerte, pamintang durog, oyster sauce, sibuyas, bawang, luya, siling green at kamatis, Kaili. Siyempre mayroon tayong suka at toyo. Siyempre hindi mawala sa atin ang ating Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Sana magugustuhan niyo mga Kaili. Napakasimple lang. Easy recipe lang tayo, Kaili, at mabilis ang luto dahil gabi na. Shout out pala dyan, Team Building ng Cameroon. Shout out sa inyo dyan mga idol. ECX ng Cameroon, shout out. QMD Department, Chipoyoy and Hero, Gilbert Santos, shout out sa iyo mga idol. Coffee Boys, tara. Magluluto na tayo dahil gabi na. Samahan niyo ako, tara. Let's go! Yan Kaili, yung anak ko naman, abalang-abala sa kanyang pag-iiwa ng sangkap, sibuyas, bawang, yan, kamatis at siling green, luya. Yan yung iwa niya, Kaili. Kasi konti lang naman yung ano natin dahil adobong pusit lang tayo. Kaya update ko lang ulit mamaya, Kaili, pag nagigisa na tayo para hindi ganong mahaba yung video natin.
Sige na pa.
Yan Kaili, habang naghiwa yung anak ko, nagpapainit na natin mantika, maggigisa na tayo, Kaili. Unahin lang natin yung luya natin, Kaili. Luya muna unahin natin.
Sige na pa.
Yan Kaili, golden brown yung luya natin. Bawang na yung ilagay natin. Kaya inuuna, nilagyan ko ng luya, Kaili, para mawala talaga yung ano ng pusit. Lagay na rin natin, Kaili, yung sibuyas. Mamaya na yung kamatis, Kaili, pag ano natin. Mikos lang natin yan.
Maya-maya Kaylee, pwede na natin ilagay yung pusit natin. Panghuli na natin Kaylee yung kamatis. Adobo sa kamatis na pusit. Wow, wow, wow. Yan Kaylee, pwede na. Ilagay na natin yung pusit natin na lumot. Wow. Mikos muna natin yan. Wow. Panalo naman tayo nito Kaylee. Simplihan lang. Yan, update ko lang ulit mamaya Kaylee. Takpan muna natin yan. Yung Kaylee, check natin yan. Wow! Pwede na ito siyang lagyan Kaylee ng ano natin. Lagyan na natin siya ng mga sangkap natin. Lagyan natin Kaylee yung pamintang durog. Para mas maraming paminta, mas masarap. Yan. Siyempre ang ating laurel Kaylee, lagay na natin ang ating pampaswerte. Yan. Lagay na rin natin yung Kaylee yung sili natin para may kagat na rin yan. Lagay natin yung sili natin. Siling green. Yan. Para kumagat na yung niluluto natin. Lagyan na rin natin Kaylee yan ng ano. Haluin muna natin. Para mamaya lalagyan na natin siya ng toyo. Mamaya na yung oyster sauce Kaylee. Wow! Pwede na natin yan Kaylee. Lagyan na natin ng toyo yan. Tsaka para sumarap na. Magkalasa na siya. Lagyan natin ng toyo. Mga dalawang sandok lang Kaylee. Kasi may oyster sauce pa tayo. Haluin lang muna natin ang ating wow adobo. Wow! Yan, update ko lang ulit mamaya Kaylee. Takpan muna natin yan. Kaylee, lagay na natin yung oyster sauce natin. Wow! Lagay na natin yan.
Tapos siyempre yung ating Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa. Kunti lang, yan. Mikos lang natin yan. At mamaya ilagay na natin yung kamatis natin, Kaili. Mamaya natin lagyan ng suka dahil yung kamatis natin may asim na siya. Yan. Lagyan na natin yung kamatis natin, Kaili. Wow! Mikos lang natin yan, Kaili. Mamaya natin lagyan ng suka pag naluto na yung kamatis natin. Wow! Tikman muna natin. Wow! Panalo na, Kaili. Update ko lang ulit mamaya, Kaili. Takpan muna natin yan. Yan, Kaili. Check na natin. Wow! Lagyan na natin ng suka, Kaili. Dalawang takip lang. Depende sa inyo, Kaili, kung gaano karami. Dalawang takip lang nito. Ng takip din ng suka. Yan, dalawang takip lang. Okay na yan, Kaili. Takpan muna natin yan. Tayo lang natin maubos yung sabaw. Natin ulit. Wow! Ooh. Yan. Kunin na natin tong pusit, Kaili. Para sakto na to, Kaili. Okay na to. Kunin natin yung pusit. Habang paubusin natin yung sabaw niya para mas masarap. Ito lang sa ating Kaili. Gilid lang yan. Kunin natin to, Kaili. Tayo natin maubos yung sabaw niya bago natin ibalik ulit yung pusit natin. Yan yung ano, Kaili, technique sa pagluluto ng pusit. Kasi pag hindi mo to siya kinuha, Kaili, ma-overcook, sobrang late na. Ayan. Tsaka okay na rin tong sabaw niya, Kaili. Pwede na to siyang kainin, Kaili. Wow! Panalo, Kaili. Oh. Update ko ulit mamaya, Kaili. Ayan lang natin siyang lumapot yung sabaw niya bago natin ibalik. Takpan muna natin yan. Check natin ulit. Wow! Konti na lang, Kaili. Wow! Ayan lang natin siyang lumapot. Lagyan na natin, Kaili, ng siling pula para magkaroon siya ng kick. Gupitin lang natin.
Para magkaroon siya ng spicy konti. Mamaya Kaili, pag ano na yung sabaw niya, tsaka natin yan ibalik. Update ko ulit mamaya Kaili. Takpan mo natin ulit yan. Check natin ulit. Wow! Okay na to Kaili, oh. Ooh! Fantastic! Ibalik na natin ulit Kaili yung pusit natin. Yan. Mikos lang natin yan Kaili. Yan. Wow! Panalo na naman to Kaili. Simpleng-simple lang. Adobong pusit. Ulalam! Yan Kaili, takpan mo natin yan. Para mamaya titikman ng hurado natin. Mga 5 minuto na lang Kaili, okay na yan. Takpan mo natin yan. Yan Kaili, pagkalipas ng 5 minuto, balikan natin. Wow! Okay na to Kaili. Yun. Ito yung hinanap natin Kaili. Yan, tikman na ng hurado natin Kaili para haba-haba na. Dahil gabi na rin. Tikman natin yan. Tikman na ng hurado natin yan Kaili. Yan na Kaili, titikman na ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating adobong pusit.
Kelly, okay na.
Yung Kaili, wow, napakasimple lang. Tara Kaili, magkain lang ako ng kanin Kaili, habhaba na. Yan Kaili, okay na yung adobong pusit natin. Wow! Oh, ano pang hinihintay nyo Kaili? Tara, musok-usok pa. Meron ba tayong panghimagas Kaili? Wala pala yung anak ko Kaili, busog na siya. Hindi siya makasabay sa atin, kaya ako lang muna mag-isa. Tinirahan ko lang yung anak ko Kaili para bukas may ulam siya. Wow, ano pang hinihintay nyo? Tara, habhaba na. Napakasimple lang ang ating episode Kaili. Adobong pusit. Ooh.
Oh my God! Wow!
Yan Kaili, yung anak ko lang naka-front Kaili, tapos ako lang papasok dyan. Yung Kaili, kaya tapos lang natin magluto ng adobong pusit. Wala pala yung anak ko Kaili dahil kumain na siya. Kaya tayo na lang Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, tara, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog bago tayo kumain. Pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa Lord.
Lord, maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat, Lord. Maraming salamat, Lord, and God bless all. Lalo yung subscribers namin, Lord, silent viewers, lagi mo silang gabayan sa araw-araw. At maraming salamat and God bless all. Amen! Ano pang hinihintay niyo? Tara! Haba-haba na, lahat hindi pa kumain, tara. Sabay-sabay na tayo para sabay-sabay tayo mabubusog. Napakasimple lang ang ating ginawa. Adobong pusit. Oh, wow! Tara mga Kaili, kain tayo. Yung anak ko Kaili, busog na eh. Kumain na siya. Kaya naglalaro na lang siya ng ML. Panalo. Simpleng-simple lang Kaili pero suwabe. Wow. Meron pa tayong ano Kaili, binigay ng nanay ko sarsyado. Ayos. Panalo. Suwabe Kaili. Napakasimple lang pero suwabe. Ayos. Tara, kain tayo. Samahan niyo ako. Panalo Kaili. Wow. Papapaan rice tayo nito eh, Kaili.
Tsaka sakto lang yung anghang niya. Dahil nilagyan natin ng kulay pula na sili. Talagang ano. Ayos. Kaya hindi gaano siyang maitim Kaili. Tinanggalan natin ng ata. Kaya yung kulay niya, sakto lang. Ayos. Kain tayo. Bongo TV. Edwin TV Channel. Kain tayo, mga idol. Panalo tayo eh. Simple-simple lang. Ayos. Panalo.
Kaili. Wow. Ayos. Panalo kayo. Pang unli rice. Ayos kaili. Liligpit ko muna ito kaili bago ko magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, solve na naman tayo sa simpleng hapunan. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, subscribe para updated kayo lagi sa mga ginagawa. At maraming maraming salamat. Bye-bye!